Okay mga Lods, what's up? Welcome to my vlog. Okay, hello mga Lods. Lingaw man sila sa mga ligo mga Lods. Kami di ay. Wala na mi. We're going home. Ato ang po sa Ginoong Lord na nagatag safety nga biyahe, Lord. Mabutas balay nga may mga kakulian. Thank you, Lord. Okay. Lingaw kay silang mga kabataan sa mga ligo-ligo, Lord. Ayan. Oh, banak kasi sa Lord, oh. Eh, tingin nga ba gina mga Lord? Mga Lods, lingaw kasi sila mga Lods, mga Lord <laughs> sa naman. Yan. Daan po tayo mga Lods kasi ano, maputik yung daan. Yan, tingnan mo Lods, oh. Masyadong maputik po yung daan. Eh, alubag. Yan mga Lods. Uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye muna sa ngayon sa ano yan, sa ano pang Guwang-Guwang. Bye-bye muna sa Guwang-Guwang. Saan sila?
Oo.
Oh, nada sila battery dahil.
Yung speaker, malubat to.
Mga Lods, thank you sa pagtingin ng mga video namin. Yan, kasi ligo-ligo tayo ng dagat ngayon. Kanina. Kasi para sa pamilya yon. Banding-banding ba, kumbaga. Diba? Kahit na walang wala tayo, kung sa English ba, the God will provide. Yan. Kahit na walang wala tayo, ano, punta pa rin tayo dito sa Mati, nakaligo pa rin tayo ng dagat. Sa pag-ambag ng mga kapatid ko. Yan. Kahit walang wala, wala nga akong ambag kasi may plano kaming buong pamilya namin na pupunta ng ano, ng Ormoc. Kaya ito, na budget talaga. Walang, kasi may pinaglalaanan eh. Diba? January 17. Yun ho yung time o yung petsa na punta na kami ng ano, ng Ormoc City. Babakasyon ho, doon kami. Kasama ng anak kong lalaki, yung isa. Yung isa kasi, hindi siya sasama kasi, ano, sa petsa 20 ng January, mag-umpisa yung klase niya. Kaya hindi siya sumama kasi umpisa na ng klase. Pero ito isa, itong lalaki, talagang sasama siya. Ayaw magpaiwan. Kaya bakasyon natin po, bakasyon natin ang Ormoc. Dadaan lang kami. At saka sa gabay ng Panginoon, mga Lods. Wala naman kaming magawa, mga Lods, kung wala yung Panginoon natin sa taas. Thank you, Mga lods. Nandito po tayo ngayon sa ano, sa Durso College. Davao Oriental.
Diri tabi. Diri tabi.
Yan, biglang inibertikan kami ng mga motor, mga guys. Ayun. Okay lang, hindi naman tayo nagmamadali. Relax lang. Dito sa kalsada talaga, mga lods, talagang hindi init ng ulo ang pinapairal. Kasi parang talagang ayan, dyan natin yun makuha yung mga ano, mga girian sa kalsada. Kaya lamig ng ulo at saka diskarte lang yan, mga lods. Dadaan lang. Ayun. Ayun, mga lods. Nauna ho yung ano,
Kasama namin.
Yung Estrada. Ayun ang Estrada puti. Kasamahan ho namin yun.
Wala ka nag-signal pa.
Maragusan, via Maragusan ho tayo, mga ano, mga lods.
Bago.
Yan, ano, papaalis na po kami ngayon ng Mati City. Punta na po kami ngayon ng ano, ano ngayon, yung Taguibo, Pantukan. Kaya tama na yan muna. Pila ka minuto? Tama na, pila?
11.
Oh, tama na.
Stop.
Oh, stop.